Aries, ang pahiwatig ng iyong gabay mula sa mga bituin ay pagiging mapagpasensya, iwasan ang pabiglang pagsasalita na maaaring magdulot ng abala sa iyong swerte. Mahina ang enerhiya mo ngayon dahil madali kang naaawa, kaya umiwas muna sa mga transaksyong may hindi malinaw na intensyon, may posibilidad ding mapunta sa gastos ang mga makakausap mo. Sa tahanan, may senyales ng pagdating ng isang bisita, maganda ang enerhiya ng taong ito, kaya maaari mo siyang kausapin, posibleng may ibibigay siyang bagay o impormasyon na magagamit mo sa hinaharap. Sa trabaho, mag-ingat sa pagbabahagi ng iyong mga ideya, may pahiwatig na may maaaring gumamit ng iyong mga pamamaraan para sa sariling kapakinabangan, maging maingat sa pakikisama at panatilihing pribado ang mahahalagang plano. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso ay number sixteen, number six, number eleven, number forty, number twenty-nine, at number thirty-one. Taurus, ang pahiwatig ng gabay mula sa liwanag ng buwan ay positibo kung may plano kang okasyon kasama ang pamilya, ituloy mo ito, dahil magbibigay ito ng saya at makakatulong sa pag-alis ng negatibong enerhiya. Gayunpaman, iwasan muna ang pakikihalubilo sa mga kaibigan ngayon dahil maaaring mapunta sa hindi inaasahang gastos. Sa pananalapi, ipinapayo ng mga bituin na huwag munang magpautang o tumulong sa ibang tao, unahin ang pangangailangan ng pamilya. Kung may ekstrang pera, gamitin ito sa makabuluhang bagay upang patuloy na dumaloy ang biyaya sa iyo. Sa trabaho, magiging maayos ang takbo ng iyong araw, wala kang dapat ipag-alala sa mga gawain, ang tanging dapat mong iwasan ay ang mga kasamahan mong mahilig sa biro at tukso, dahil maaaring madala ka sa hindi planadong gastos. Sa pag-ibig, puno ng saya ang araw mo, walang senyales ng hindi pagkakaunawaan, kaya ipagpatuloy ang positibong pakikitungo sa iyong minamahal upang mapanatili ang magandang enerhiya sa inyong tahanan. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso ay number eighteen, number twenty, number thirty-five, number thirteen, number four, at number nineteen.
Gemini. Ang pahiwatig ng gabay mula sa sikat ng araw ay ukol sa tamang tiyempo sa iyong transaksyon. Kung may bibilhin o kailangang gastusan, huwag itong gawin sa umaga. Mas magiging maganda ang resulta kung maghihintay ka hanggang pagkatapos ng tanghalian. Sa mga usapang negosyo, hindi mainam ang lumayo ng lugar para sa pakikipagkasundo ngayon, dahil may senyales ng hindi inaasahang problema.
Sa pamilya, iwasan muna ang paglalakbay, lalo na kung may kasama kang matatanda o bata. May pahiwatig ng panghihina ng katawan at posibleng karagdagang gastusin kung itutuloy ito ngayon, mas mainam na ipagpaliban sa ibang araw. Sa trabaho, mahalaga ang positibong disposisyon. Kapag nakikita ng iba na masaya ka sa iyong ginagawa, maaari kang mapansin ng mga nasa itaas na may kapangyarihang magbigay ng promosyon o bagong oportunidad sa iyo. Ipakita ang sipag at dedikasyon. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso ay number ten, number nineteen, number twenty-five, number three, number forty-two, at number twenty-two. Cancer, ngayong araw, mabilis ang iyong pag-iisip, kaya maging maingat sa mga desisyong gagawin, huwag agad sumang-ayon sa iba, lalo na kung hindi mo palubos na nauunawaan ang sitwasyon. Gamitin ang iyong talino upang makuha ang nais mo nang hindi nakikibagay ng sobra. Masaya ang enerhiya mo sa pamilya, kaya kung may usapan kayong dapat harapin, siguraduhin mong makadadalo ka. Iwasan ang paulit-ulit na usapan tungkol sa mga transaksyong walang malinaw na direksyon. Ang mga ganitong bagay ay maaaring mauwi lang sa gastos nang hindi ka kumikita. Sa usaping pera, ipinapahiwatig na hindi magandang araw ngayon para magpautang, upang maiwasan ang di pagkakaunawaan. Sa trabaho, iwasan ang mga taong mahilig magsalita ng kung ano-ano dahil maaaring magdulot ito ng negatibong enerhiya sa iyo. Ang mga pahiwatig ng mga bituin ay nagsasabing manatili kang nakatuon sa iyong gawain upang maiwasan ang abala. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number twenty-six, number thirty-five, number eleven, number twenty, number twenty-three, at number thirty-one.
Leo, ang pahiwatig ng buwan ay nagsasabing ipagpaliban muna ang mga usapang hindi mahalaga, wala pang malinaw na senyales ng positibong resulta kung ipipilit mong lumahok sa mga pulong o pagpupulong, mas mainam na unahin ang pamilya, lalo kung may hiniling sila sa iyo, dahil maaaring ito ang daan tungo sa magandang oportunidad. Iwasan ang pagdalaw sa malalayong kamag-anak, dahil maaaring mauwi lamang ito sa inggit o hindi magandang usapan. Sa trabaho, wala namang problema, ngunit siguraduhin mong ginagawa mo ang iyong gawain ng may sipag upang maiwasan ang negatibong puna. Sa pera, kung may anak kang may sariling pamilya at lumapit para humingi ng tulong, magbigay lamang kung may sobra ka, huwag mangutang para lang matulungan sila, upang maiwasan ang anumang pagsisisi sa hinaharap. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number three, number eighteen, number twenty-five, number thirty-two, number twenty-six, at number forty-two. Virgo, ang pahiwatig ng araw ay nagsasabing ang pagiging mahinahon ay susi upang maging maayos ang iyong araw. May mga taong maaaring magdala ng hindi inaasahang abala, kaya piliin mong makisalamuha lamang sa mga taong positibo ang pananaw. Iwasan din ang agarang pagpirma sa anumang kasunduan o papeles nang hindi ito lubos na nauunawaan. Sa tahanan, obserbahan ang mga mahal sa buhay at tiyaking nagagampanan mo ang iyong papel sa kanilang kasiyahan. Sa pera, kung may ekstra kang salapi, unahin ang pagtulong sa magulang o anak, ito ay magbibigay ng magandang enerhiya sa pananalapi ng pamilya. Sa trabaho, umiwas muna sa anumang eniaya ng kasamahan para lumabas, lalo na kung may kinalaman sa gastos. Posible rin ang tukso sa pag-ibig, kaya mas makabubuting mag-focus na lang sa gawain at umuwi ng maayos. Sa pag-ibig, panatilihing masaya at puno ng positibong aura ang inyong pagsasama, makinig sa mga sinasabi ng iyong mahal upang mapanatili ang magandang samahan. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number eleven, number fifteen, number twenty-nine, number thirty-eight, number twenty-five, at number thirty-six.
Libra. Ngayong araw, unahin mong ayusin ang mga bagay sa loob ng pamilya bago ang iba. Kahit maliit na bagay lang ito, makakatulong ito upang maiwasan ang mas malaking problema sa hinaharap.
Ang swerte ay medyo mahina ngayon, pero kung magiging matyaga ka, magagawa mong ayusin ang mga plano mo. Iwasan lang isama ang minamahal sa sensitibong usapan upang maiwasan ang pagseselos.
Sa usaping pera, kung may investment kang gustong pasukin, siguraduhin lang na legal at may tamang interes bago maglabas ng pera. Sa trabaho, mag-ingat sa mga kasamang naiinggit sa iyo. Kung hindi ka magiging alerto, maaaring maunahan ka nila sa mga oportunidad na dapat ay para sa iyo. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number fourteen, number twenty-five, number two hundred thirty-one, number thirty-five, number forty, at number forty-nine. Scorpio, may pahiwatig mula sa mga bituin na dapat kang maging mapanuri sa mga transaksyong may malaking kita. Tandaan, kung malaki ang posibleng kita, mas malaki rin ang panganib. Huwag kang magmadali upang maiwasan ang pagsisisi. Iwasan din ang pagpunta sa malalayong lugar para sa mga deal, dahil maaaring magdulot ito ng abala sa kalusugan o hindi pagkakaunawaan sa iba. Sa pamilya, may positibong enerhiya pagdating sa paghahanap ng trabaho. Bigyan ng payo ang isang kapamilya na maagang pumunta sa ina-apply ang trabaho upang ma-maximize ang swerte ngayong araw. Sa trabaho, may senyales ng problema, iwasan ang makipagtalo at ituon ang pansin sa mga gawain upang maiwasan ang hindi kinakailangang gulo. Sa pag-ibig, positibo ang araw na ito, ang lamang at kasiyahan sa relasyon ay magdadala ng magandang enerhiya na makakatulong sa inyong kabuhayan. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number eleven, number twenty-seven, number twenty-one, number thirty-four, number twenty-nine, at number six. Sagittarius, ngayong araw, pinapahiwatig ng mga bituin na huwag basta maniniwala sa sinasabi ng iba, lalo na kung wala pang konkretong resulta. Iwasan ang pagpapalabas ng pera sa mga alok na hindi pa sigurado. Kung totoo ang sinasabi nila, makikita mo ang ebidensya nito sa tamang panahon. Kung may usapan kayo ng mga kapatid, mainam na makipagkita dahil maaaring may oportunidad na pagkakakitaan na magbubukas para sa inyo.
Sa trabaho, mag-ingat sa mga ipinapagawa sa iyo. Isang maliit na pagkakamali ay maaaring makaapekto sa hinahangad mong pag-asenso. Maglaan ng sapat na oras upang masiguro ang kalidad ng iyong gawain. Pagdating sa pera, mag-ingat sa biglaang hihingi ng tulong pinansyal, kahit pa kaibigan o kamag-anak, maaaring hindi ito makatulong sa iyo at magdulot lang ng problema. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number eighteen, number ten, number twenty-one, number thirty-three, number twenty-nine, at number three. Capricorn, ngayong araw, may pahiwatig mula sa mga bituin na maaaring may pagsubok sa pamilya, manatiling kalmado upang masolusyonan ito ng maayos. Kung may planong gawin o kasunduan ngayong araw, mainam itong ituloy dahil may lakas ng loob at talino kang magagamit. Iwasan lamang ang pagiging sobrang mabait sa ilang usapan upang hindi mauwi sa pagsisisi. Sa usaping pera, ipinapayo ng mga bituin na umiwas sa pagpapalabas ng pera upang maiwasan ang anumang alitan o biglaang aberya. Sa trabaho, magiging kapaki-pakinabang ang iyong talino, ngunit mag-ingat sa pagbabahagi ng ideya, may ilan na maaaring gumamit nito sa hindi tamang paraan. Sa pag-ibig, positibo ang pahiwatig ng araw, masaya ang samahan, ngunit mas mainam kung palalawakan mo pa ang iyong pasensya upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number eighteen, number thirty-five, number thirty-one, number thirty, number twenty-three, number nine. Aquarius, ayon sa gabay ng buwan, ngayong araw ay may hatid itong talino at malinaw na isipan para sa iyo. Ang mga plano mo ay maaari mong isakatuparan, lalo na kung may bagong oportunidad o transaksyong nais pasukin. Mainam na pag-aralan ito upang magkaroon ng patuloy na kita. Gayun din, iwasan ang labis na pagkaawa sa iba upang hindi ka mawalan ng sariling swerte. Sa pamilya, kung may imbitasyon o usapang kailangang daluhan, tiyaking makakarating ang dapat dumalo, dahil maaaring ito ang magiging daan para sa kanila upang makakuha ng magandang oportunidad.
Sa trabaho, magiging maayos ang daloy ng iyong gawain, iwasan lamang ang mga usapang may kinalaman sa pera o pautang dahil may babala ng hindi pagkakaunawaan na maaaring magdulot ng abala sa iyo. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number ten, number eight, number twenty-one, number thirty-five, number twenty-four, number thirty. Pisces, may pahiwatig mula sa mga bituin na kailangan mong gamitin ang talino at pagiging maingat sa pakikipag-usap. Maaaring may taong sumusubok sa iyong kakayahan, kaya panatilihin ang pagiging kalmado upang hindi mawala ang tiwala ng iba sa iyo. Sa trabaho, mas mainam na habaan ang pasensya, may ilang kasamahan na mahilig sa chismis o naghahanap ng pagkakataong mainis ka, huwag magpadala sa ganitong enerhiya upang mapanatili ang magandang relasyon sa paligid. Sa usaping pera, kung may ekstrang ipon, maglaan ng regalo para sa minamahal, ito ay magbibigay ng kasiyahan at maaaring makatulong sa kanyang kalusugan. Kasabay nito, magdadala rin ito ng positibong enerhiya sa inyong pagsasama. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, number seventeen, number twenty-five, number forty, number thirty-two, number twenty-three, number eighteen.